Girls, guess what? Binigyan ako ni Ice ng perfume, yung gusto kong perfume. Tinignan ko sa internet kung magkano. Oh my God! fifteen thousand! Wow, ano namang perfume yan? Kitty, it's Tom Ford. Girls, pwede ba wag kayong maingay? Nagme-memorize ako. Okay na, Mary. Sige na, okay na. Dapat sa bahay ka nagme-memorize, hindi dito. Si Timur naman, binigyan ako ng teddy bear. Ang cute-cute. Girls, hindi ako nakapag-memorize sa bahay kasi nag-celebrate ako ng Valentine's Day. Ah! Hello, girls! Meron ba kayong lip gloss? Hindi ako nakapagdala. Eto, Diana. Diana, bakit mukha kang malungkot? Diana, ang cute naman ng style mo ngayon. Gusto mo na maging cutie? <sighs> Girls, hindi maganda yung araw ko ngayon. Si Smiley na naman? Hindi, girls. Hindi si Smiley. Yung mami ko, nabasa niya yung personal diary ko. <gasps> Paano? Oh my God! Bakit niya binasa? Hindi niya dapat binasa yun. Personal mo yun. Chinecheck niya kasi yung mga homework ko. Akala niya yung diary ko yung notebook. Diana, anong nakasulat sa diary mo? Eto, kayo nang magbasa. Kaya nga naka-cute look ako ngayon kasi sabi niya, Diana, wala nang short skirts, wala nang tight skirts. Itali mo yung buhok mo. Ayoko nang nakalugay. Anong gagawin ko? Alam niyo girls, kung yung mami ko yung nakabasa ng personal diary ko, hindi ko alam kung matitignan ko pa siya sa mata. Dear Diary, nagpatattoo ako ngayon kung saan hindi makikita ng mama ko. Gustong gusto ko tong tattoo na to. Oh my God, Diana! Nalaman niya yung tattoo mo? Oo, Kitty. Hindi lang yung tattoo. Basahin mo pa. Dear Diary, nanood kami ng sine ni Smiley kanina. Nag-kiss kami sa back row. Oh my God, Diana! Diana, ano naman sabi ng mami mo sa'yo? Mary, hindi mo ba nakikita? Sabi niya simula ngayon, wala nang boys, no parties, wala nang boyfriends, puro studies na lang. Wow, Diana, binawalan ka rin ba niya mag-cheerleading? Dear Diary, gusto naming mag-spend time ni Smiley together kaya hindi kami pumasok sa last lesson. Mas gusto naming magkasama kaysa pumasok. Hindi naman niya ako binawalan sa cheerleading, kaya lang alam niyo kung hindi ako agad nakapasok sa room ko, sigurado nabasa niya na yung buong diary ko. At sigurado babawalan niya na ako mag-cheerleading. Diana, ano pa bang nakasulat dito? Girls, hindi niyo na kailangan malaman pa. Kaya sinunog ko talaga yung personal diary ko. No diary, no problems. Girls, eto pa yung malala. Susunduin ako ng mami ko every after school. Paano na kami lalabas ni Smiley? Kailangan ma-explain ko agad kay Smiley to. Diana, ang laki ng problema mo. Okay, girls, tara na. Kung mahal ka talaga ni Smiley, maiintindihan niya. Sana nga, girls. Kung hindi ako maiintindihan ni Smiley, sigurado ipagpapalit niya ako. Tara na nga. Hindi, hindi naman siguro. Mascot, sige na. Pumayag ka na. Oo nga, mascot. Hindi naman malalaman ng mga bunnies.
Rats, hindi pwede. Kapag nalaman nilang pumatol ako sa inyo, tatanggalin nila ako sa team.
Napapaliw ka ba? Anong pumatol? Excuse me, meron na akong ibang gusto. Kaya wag ka nang mangarap dyan. Sige na, pumayag ka na. Magpe-perform ka lang naman kasama namin. Ikaw kasi yung pinakamagaling sumayaw dito sa school.
Eh kung ayaw ko, anong mangyayari?
Alam, Alam mo naman kung anong mangyayari, di ba?
<laughs> Oh, mga rats, anong ginagawa nyo dito ha? Mukhang nilalandi nila yung mascot ha. Mascot, meron ba tayong problema dyan?
Oh, ayan na sila.
Huwag mong sasabihin sa kanila.
Oh guys, may problema. Sabihin mo umalis na sila. Ang kukulit nila.
Mascot, lagot ka sa amin ngayon. Nakakainis ka.
Hoy Rats, umalis na nga kayo.
Oo na, aalis na kami.
Hoy mascot, nilalandi ka ba nila? Ano, natakot ka ba? Hindi no? <laughs> Tsaka hindi nila ako nilalandi. Ano ba kayo? Guys, may istorbo pa kayo kung uupo ako dito? Malapit na kasi yung training namin. Dito na ako maghihintay. Kawawa naman. Sige na nga. Panoorin mo yung mga tunay na lalaki. Oo, hindi yung patalon-talon. Pasayaw-sayaw lang. Tunay na lalaki kayo dyan. Importanteng part kaya ako ng team. Ako yung mascot, no? Yabang nyo.
Yana, saan naman tayo hahanap ng guy na papayag? Leila, eh kung maghanap na lang tayo ng girl, tapos bihisan natin na parang guy. Alam mo yon, mag-hoodie, magkakap, itago na lang yung buhok niya. Yana, hindi pwede. Kailangan humanap tayo ng totoong lalaki. Leila, eh si Ryan, di ba magaling siyang sumayaw? Bakit hindi natin siya tanungin? Ano sa tingin mo? Yana, hindi pwede si Ryan. Alam mo di ba, in love ako sa kanya. So, eh ano naman ngayon? Yana, syempre nahihiya ako sa kanya. Hindi ako makakapag-concentrate. Eh di sige, wala na lang. Palpak na lang yung mga plano natin, ganon. Bahala ka na. Palpak, palpak. Eh, hindi ka naman kasi nag-iisip ng maayos. Nasaan na siya? Late na siya. Hintayin pa natin siya ng one minute tapos mag-training na tayo. Hello girls! Nandito na ako. Green, kapag late ka pa ulit, hindi ka na namin isasali sa team. Naintindihan mo? Anong ginagawa nila dito?
Susuporta kami kay Green.
Manonood sila sa training natin. Naiinip kasi sila. Tara na, mag-training na tayo. Green, naiinis na ako sa'yo. Lagi kang late. At kayo, wag kayong magulo.
Oo, hindi kami magulo. Oo, manonood lang kami. Gusto ko makita yung mga moves ni Green eh.
Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Frogs are super, frogs are cool. Dima, Dima, pinapanood mo ba ako? Ang galing ko, diba? Green, pumunta ka ba dito para mag-training o magpasikat kay Dima? Tara na. Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat.
The best ka, Green. Ang galing mo.
Frogs are super, frogs are cool. Green, pwede ba? Palabasin mo sila.
Okay, okay. Tahimik na kami.
Frogs, umalis na kayo dyan. Magte-training na kami. Gagamitin namin yung gym. Anong ibig niyong sabihin gagamitin niyo yung gym? Di ba doon kayo sa gym sa baba nagte-training? For your information, gym namin to. Tara girls, lumabas na tayo. Walang kwentang kausap yung mga frogs na yan. Diana, eh anong gagawin natin? Hintayin na lang natin maging available yung gym sa baba tapos doon tayo mag-training. Huwag na kayong babalik dito. Gym namin to. Sabi ni Teacher Mike, gym namin to. Kaya labas. Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat.
Frogs are cool. Frogs are the best. Frogs are cool. Kayo ang pinaka the best.
Woo! Ice, bakit walang music sa cafe mo?
Ay, sorry Mia. Kasi cafe to. Hindi to club, no?
Ganon, ang boring naman. Walang kabuhay-buhay. Igawa mo na lang nga ako ng isang hot chocolate.
Okay, isang hot chocolate. Kaso Mia, wala akong panukli.
Ano? Wala kang panukli? Okay, sige. Keep the change na lang. Sa'yo na yung sukli.
Mia, alam mo, sayang di ka nag-aaral dito. Kasi galante ka. Ang laki mo magbigay ng tip. Gusto ko sa customers yun.
Alam mo, Leila, naiinis na ako sa Mia na yan. Ang yabang-yabang. Akala mo naman ang yaman. Nagtatrabaho lang siya sa butik. Siguro nagsweldo lang.
Sa boutique, mag-shopping kaya ako doon. Gamitin ko yung credit card ko. Okay, sige. Ice, matagal pa ba yung iced tea namin? Hello, Ice! Hi! Bigyan mo kami ng apat na hot chocolate. Girls, babalik ako sandali. Mag-hi lang ako. Hi, sweetheart! Kumusta ka? Miss na miss na kita.
Okay lang ako, babe.
Nag-uusap pala kayo ni Mia. Hmm?
Hindi, Nat. Ginagawa ko lang siya ng hot chocolate. Alam mo, binigyan niya ako ng tip. Malaking tip.
Oo, Nat. Binigyan ko ng tip yung boyfriend mo. Sa tingin mo, saan niya kinuha yung pambili ng regalo mo? Anong sinabi mo, Mia? Layuan mo nga yung boyfriend ko.
Nat, Nat, sandali. Relax na lang. Ah, maupo ka na. Ano gusto mong inumin?
Di ba sinabi na namin sa'yo, hot chocolate?
Okay, babe. Gagawin ko na.
Alam mo, Mia, sa'yo na lang yung mga tips mo. Hindi yan kailangan ng boyfriend ko.
Nat, anong ibig mong sabihin hindi ko kailangan?
Wow, nag-umpisa na yung away nila.
Yang Miyang yan, nakakainis yan. Pero para sa akin, maganda si Mia.
Anong sinabi mo, Bravasti?
Julie, huwag ka na magselos. Totoo naman, maganda si Mia.
Bravasti, kapag tinawag mo pa yung ibang babae na maganda, iiwanan kita. Babalik ako kay Ibon.
Julie, hindi na pwede. Hindi mo ba alam? Dinidate na ni Ibon si Mia.
Oh my God, girls! Tumatawag si Mami. Um, yes? Hello, ma'am? Anong ginagawa ko? Umiinom ako ng hot chocolate sa cafe. Oo, katabi ko yung mga cheerleaders. Yes, ma'am. Okay lang lahat. Yes, ma'am. Hindi ko nakakalimutan. Okay, susunduin mo ko mamaya after school. Yes, ma'am. Naiintindihan ko. Talagang ang laki ng problema ni Diana. Sinabi ko na sa kanya dati, bad news yung diary. Girls, relax. Apektado din tayo dito. Hindi na natin makakasama si Diana. Mommy, kapag mataas ba yung grades ko, babalik lahat sa dati? Eh. Okay, okay. Hihintayin kita mamaya. Bye. See you. Girls, nakakainis. Diana, kasalanan mo naman kasi bakit nangyari sa'yo to. Yung diary mo kasi. Alam mo, Kitty, thank you na lang sa support mo. Ice, thank you sa hot choco. See you later, Ice. Hoy, alam ko nag-ring na yung bell, pero nasan yung hot chocolate ko? Nakalimutan mo na ba ako?
Oh babe, gimmick tayo mamaya.
Ah, Diana, yung sinabi ng mami mo.
Diana, yung sinabi ng mami mo.
Girls, pakisabi kay Teacher Mike na nag-toilet lang ako. Papasok ako agad. Thank you.
Okay, Diana, bilisan mo.
Okay, Diana, bilisan mo.
Bakit babe? Ano ba nangyari?
Smiley, ang laki ng problema ko. Tara, doon tayo sa toilet para walang makarinig.
Good morning guys.
Hello, Teacher Mike!
Nat, nasan si Diana?
Si Diana! Ah, nag-toilet lang siya sandali. Babalik din agad. Nasa toilet, kasama si Smiley. Layla, anong sabi mo? Wala naman kumakausap sa'yo dyan, loka-loka.
Leila, sunduin mo nga si Diana.
Bakit ako, Teacher Mike?
Leila, ikaw lang kasi pinagkakatiwalaan ko dito.
Okay, sige. Pupuntahan ko na siya. Layla, rat ka talaga. Alam ko na. Mwah.
Teacher Mike, nakita mo ba yung ginawa sa akin ni Layla?
Tigilan mo nga si Leila. Isa siyang role model sa school na to.
<laughs> Ah, ganon. Role model.
Nabasa ba ng mami mo yung tungkol sa mga kiss natin?
Smiley, oo. Hindi nakakatuwa, no? Hindi mo ba nakikita? Grounded ako. Tingnan mo yung itsura ko para akong grade one. Tapos mamaya susunduin niya pa ako after school.
Hindi naman problema yan ah. Eh di magpalit ka ng damit.
Mm, tapos may magpipicture sa akin. Isisend nila sa school group. Makikita ng mami ko.
Okay na, Diana. So anong gagawin natin? Oh, mamaya gigimik pala tayo, no? Nood tayong sine.
Smiley, hindi mo ba naiintindihan? Hindi tayo lalabas ngayon.
Ah, ganon. Hindi pala tayo lalabas ngayon. Hmm. Okay.
Smiley, hindi mo ba ako iiwanan? Hindi ka ba maghahanap ng ibang girlfriend? Kailangan ko lang talagang ayusin yung problema ko sa mami ko. Pag natapos to, babalik na lahat sa dati.
Well, babe, di ko alam eh.
Smiley, seryoso ko. Sagutin mo yung tanong ko, yes or no?
Yan yung sagot ko, Diana.
Hmm, Smiley, the best ka talaga. Kaya love na love kita. Hmm. Diana, nasa toilet ka, diba? Pinapasundo ka na ni Teacher Mike. Bumalik ka na daw sa klase. Galit na siya.
Sige na, Diana. Pumasok ka na.
Hoy, Leila, wag mo nga akong pakialaman. Bumalik ka dun kay Teacher Mike mag-isa. Okay, bahala ka. Galit na siya sa'yo. Ah, talaga, Leila?
Boo!
Baliw! Bakit pumunta si Diana sa toilet para kausapin si Smiley? Bakit hindi niya pa hinintay na mag-break time? Bakit? Anong nangyari? Green, huwag kang chismosa dyan. Alam ko na na nabasa ng mami ni Diana yung diary niya, kaya ngayon, good girl na siya. Tama ba ako, girls? Wow, mga walang isip lang yung nagda-diary. Sandali lang, at paano niyo naman nalaman yung tungkol sa diary? Personal diary? Dati nabasa ng daddy ko yung personal diary ko. Ang laki ng problema ko.
Hello, guys.
Oh. Well, alam na ni Smiley. Siyempre, hindi siya masaya.
Nakita mo na yung ginawa mo, Diana. Sabi ng mami mo, kailangan kang kontrolin.
Teacher Mike, malaki na ako. Hindi mo na ako pwedeng pagsabihan. May sarili na akong isip. Teacher Mike, di ba dapat tahimik lang yung estudyante kapag nagsasalita yung teacher? Tumahimik ka nga dyan. Ikaw nga yung nagsasalita.
Teacher Mike, ano nangyari? Sabihin mo sa buong klase. Teacher Mike, sabihin mo dito. Mamaya na niya alamin kung ano nangyari. Umpisahan na natin yung lesson. Wala akong sasabihin, guys. Pero kung gusto niyo malaman, tanungin niyo si Diana. Pero ako magkocontrol kay Diana. Diana, may problema ka ba? Balikan mo na ako. Tutulungan kita.
Dima, thank you. Pero problema ko to. Ako yung mag-aayos dito. Diana, ano bang nabasa ng mami mo sa personal diary mo? Ikwento mo nga. At paano mo naman nalaman? Diana, alam naman ng buong school.
Hello, Ma'am Yunona. Oo, late na naman si Diana sa klase.
Diana! Ano?
Gaya po ng binili niyo sa akin, sasabihin ko lahat na nangyayari dito. Kokontrolin ko siya.
Diana, saan ka pupunta? Alam mo, Nat, hindi ako pwedeng mag-aral ng ganito. Walang pwedeng kumontrol sa akin, okay?
Diana, susuportahan kita. Saan ka pupunta?
Tima, tumigil ka na nga dyan!
Ma'am Yunona, lumabas si Diana sa klase.
<sighs> Bakit pa kasi ako nag-diary? Nakakainis. Ibig bang sabihin magiging good girl na ako? Well, kailangan ko nang mag-goodbye sa'yo, personal diary. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. Sana maayos ko na yung problema ko sa mami ko. Whew. See you guys. Bye!
Trendsetter, I got style for you. Ain't seen you at the top, it's been a while for you. Big you up and they look down on you. Take one loss, no one's around for you. I won't stop. No, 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 no. I won't stop. I won't stop. I won't stop. No, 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 no. I won't stop. I won't stop. Yeah. I'm so handsome. All in Carmine's with my.